Bago nga ang lahat at bago nga tayo sumundo, i-edit ko muna itong vlog na to nung nakaraang linggo pa. Alam nyo naman, ang sipag-sipag ko mag-edit. O diba, ang freshness. Bagong ligo ako niyan bago tayo mamalengke. Dahil Sunday is palengke day, ayan, pupunta na naman tayo sa bayan. Walang umay. Tapos kami ng asawa ko dumaan sa paresan kasi sabi niya mag-aalmusal daw siya. Eh lumagpas siya dun sa paresan, sabi ko saan kami kakain? Ay aba, medyo social tayo ngayon. Dito tayo sa Ramsey kakain. Hindi ko din naman alam mga kumarites at sanay naman tayo na palaging sa pares tayo kumakain. Eh siguro itong asawa ko ay gusto ng kanin kaya ayan, dito kami pumunta sa Ramsey. Pamula noon hanggang ngayon mga kumarites, ang tibay ng Ramsey na to, hindi nagsasara. At saka ang tagal na nila, palaging ang daming tao dito at hindi nauubusan. Kasi mga kumarites, malapit to sa Sampaloc Lake kaya minsan yung mga nagja-jogging diretso dito at dito sila kumakain. At syempre yung asawa ko yung nagbayad. Nung tinanong ko kung bakit kami dito kumain, ayun, panalo daw niya sa sabong. O diba, nakatikim din naman tayo kahit 1,000 lang yung panalo niya. Alam niyo mga kumarites, maaga pa lang pero wala ka nang mauupan dito, mag-aantay ka. Maigi na lang yung mga kumakain dito, hindi na sila tumatambay at pagkakain nila, Gora Bells na agad sila. Bali same lang pala kami ng in-order mga kumarites at ang in-order namin ay itong liempo silog. Nagpa-extra rice pa nga yung asawa ko at libre na nga rin pala yung sabaw dito. Katapat nga pala to ng school kaya napakabenta din sa mga estudyante. Tapos ang bilis pa ng serving nila mga kumarites, hindi ka mag-aantay ng ilang minuto, hindi kagaya sa Jollibee. Charot. Paano ba naman, ilang beses na kaming nag-order sa Jollibee, halos inaabot ng isang oras kami sa pag-aantay. Eh dito mabilis lang naman mga kumarites, siguro mga 10 minutes lang andyan na yung order mo. At pag inabot nga sa inyo yung order nyo, may mga kasama na siyang sauce. O-order din nga sana ako ng shake, yun nga lang sabi ko wag na lang kasi maaga pa, baka pagsaktan tayo ng tiyan. Dahil nga nung umalis kami tulog pa si Kurt, bibilhan ko na lang siya ng almusal sa bayan. Ang palagi lang naman sa akin bili nun eh yung donut. At mga ilang minuto nga lang din eh ayan, tapos na kaming kumain. Bali mag-grocery muna ako mga kumarites bago tayo pumunta doon sa palengke. Syempre may budget na naman tayo sa pag-grocery. Alam niyo na, medyo gipiters pa tayo. Ay naku, inaantay ko talaga matapos na yung mga utang ko talaga. Maalam naman ako magtipid mga kumarites pag alam kong hindi na talaga kaya ng budget. Kaya yung budget ko lang sa grocery is 1,000 lang. Pagdating nga sa pag-grocery, dati nagka-calculator pa ako, pero ngayon tansyado ko na. Bibili muna tayo ng kape mga kumarites dahil wala, said na said na talaga yung kape namin sa bahay. Dinalawang bundle ko na nga yan para medyo marami-rami. Dahil nga pag nag-ice coffee kami ng anak ko, minsan dalawang kape yung nagagalaw namin kasi nga yung isang basong malaki dapat dalawa. Kaya alam nyo na, napakabilis namin sa kape. At syempre, mabilis nga din tayo sa sabon. Kaya ayan, kumuha na rin ako ng sabon panlaba. Kasi alam nyo naman mga kumarites, kada isang salang, isang sabon ng isang sabon, kaya napakabilis talaga. At kung dati-rati nga hindi ako nagdadowny, ayan, palagi na rin ako nagdadowny kasi napapagalitan ako ng asawa ko kasi bumabaho daw yung mga damit. Ay, sorry na, hindi pala downy yung gamit ko, kundi yung Del. Ito lang kasi talaga yung swak sa pang-amoy ko. At syempre, bumili na rin ako ng bar na sabon. Syempre, ginagamit ko yan pag magkukusot ng mga panty at bra, hindi ko isinasama sa pagwawashing yun. Eh napansin ko, wala na pala, kaya ayun, napabili nga ako kay Mudra ng isang bar. At syempre, bumibili na rin ako ng paisa-isang kitchen towel. Tinitingnan ko na talagang maigi para hindi na tayo magkamali sa pagbili. Kaya ayun tuloy, yung nabili ko, hindi ko magamit. Eh alam nyo naman, nasa company lang tayo sanay mag-tissue. Pag nasa bahay, hindi na tayo nagtitissue. At ayan, yung anak ko nagrereklamo, wala na daw siyang ketchup. Eh magkakaiba pa kami ng ketchup talaga. Yung sa asawa ko, yung maanghang. Sa kanya, Del Monte. Sa akin naman, yung UFC din na hindi naman mahanghang. Kaya yun, ang binili ko, tigi-tigisa lang. Bumili na rin ako ng pancake pang extra, pero meron pa tayo sa bahay. Bumili na rin ako ng mga tinapay kahit walang pasok. Kasi minsan mga kumartes, yung anak ko, pagkakain ng kanin, minsan nagugutom pa yon. Mga 10 ng gabi, nagkakape pa yon at saka nagtitinapay. Kaya ayan, itong malalambot nga lang yung binili ko. At syempre, isinama ko na rin si ate ng dalawang balot na tinapay. Bali, ang binili ko kay ate, Hansel at saka yung isang Rebisco. Alam nyo na na kapag ka meron tayong kapatid na medyo gipiters din, eh syempre, wag natin kalimutan na abot-abutan din. Nung nakaraan talaga hindi ako makapagbigay kasi talagang walang-wala din nga ako. Pero sabi nga ni Mudra, wag nga daw dadaing. Eh ano kayang daing? Ay hindi na ako dadaing, uungol na lang ako. Ewan ko ba sa paglaki ng sahod, sa paglaki din ng gastos. Tapos si Mudra, ayun, nagbibigay din siya ng mga tinatinapay ng mga bata. Para nga si ate, hindi na rin problemahin yung mga pagkain nila. Si ate naman kasi mga kumarites, wala naman kasi siyang trabaho. Alam ko yung iba sa inyo, ganyan din yung ginagawa. Pag alam nyo yung mga kapatid nyo, eh walang-wala din. Kaya saludo din sa mga kapatid dyan na medyo nakakaluag-luag, tinutulungan yung mga kapatid nila. Yung bukal sa puso nyo ha, baka naman magbibigay nga kayo pero ang dami nyo pang sinasabi. Huwag na kayo magbigay pagka gano'n. Sasama lang ang loob ng mga kapatid nyo. Kapag wala, eh di sabihin nyo, wala. Sa maayos na pagsasabi, yung hindi naman magtatampo. Pero yung iba naman ng mga kapatid na pag hindi sila napaluagan, eh ang sama-sama na ng loob. Ay kulang na lang ay isumpa porket hindi napahiram. Eh pagka gano'n, nanghihiram lang kayo, eh intindihin nyo yung mga kapatid nyo na hinihiraman nyo. Dahil may kanya-kanya na kayong pamilya, syempre hindi kayo kasama sa budget. Kung wala din yung kapatid nyo, huwag nyong pegain, isawalain. Pero yung mga kapatid naman natin na alam nyo naman na medyo nakaka-LL, eh syempre tulungan natin yung mga kapatid natin na walang-wala. Hindi naman siguro yun kabawasan sa mga yaman nyo. Ano, kahit maliit na tulong yan, eh malaking bagay na yan para sa kanila. Bali pagkatapos naming mamalengke mga kumarites, pinakuha ko na sa asawa ko yung pinahabilin kong grocery kanina. Asar na asar pa ako dyan mga kumarites. Paano ba naman kung kailan ba naman nasa bayan kami, tsaka naman nasakit ang tiyan ko. Kanina habang nag-grocery ako, masakit na yung tiyan ko. Ay aba, bagkus pang binabagalan, kaya naman napapagkurot ko nga sa braso. Buti na lang din talaga at napigilan ko hanggang sa makarating kami dito sa bahay. Pagka-uwi nga namin, eh nakinig ko nga si kuya, tumatahol. Eh ano ba yun? Tumataho. Sumisigaw siya ng taho, kaya ayan, narinig ng mga bata. At syempre, hindi tayo pwedeng hindi bibili dahil si kuya lang talaga yung pumapasok na magtataho dito sa amin. Since maliliit pa kami, eh si kuya magtataho na talaga, kaya kilala niya kami. At kahit yung mga anak-anak namin, eh kilala na din ni Kuya. So ayun lang muna ang ating ganap for today. Abangan nyo yung susunod. Thank you for watching. Bye!